Smile pa.
Ayan na naman.
Lonely is the night. <laughs>
Yes, I'm home.
Bakit sa Cavite ba hindi ka home? Loko ka, inuuwi sa bahay.
Baby! I'm house.
I'm in. Baka mabidyo kami dyan, ha?
Ano ba naman yan? Ang tamlay-tamlay! Hi guys! Good morning! May bago na naman tayong video. And for today's video, so bago ang ating hairstyle, balik short hair tayo ngayon. Maya-maya is may pupuntahan kami dito sa Romblon na resort na magandang pag-overnightan daw. If nagbabalak kayong mamasyal, at least may idea kayo, diba, kung saan kayo pupunta. Nakikita niyo, nandito tayo sa Romblon. I'm with Kuys Avik and Panpan! Hi, Panpan! Nag-hi nga, no? So, today is Saturday! Gala day! So, pupunta kami sa Kahimos para, para doon na kami makikita-kita. So, meron kasing get-together yung family ni na Jen ngayon. At makikijoin lang kami ni Kuya Avik sa kanilang pag-get together. So, let's go! Puntahan na natin sila! Hmm. At baka lang gusto nyo din i-consider yung resort na yan kung naghahanap kayo ng mga mapapasyalan, mapupuntahan dito sa Romblon Romblon this summer. Thank you so much, Kuys! So, we're on our way to Kahimos, Romblon. <laughs> Hi, Kalo! Shout out! <laughs> Shout out kay Kalo, kay Gino. Nag-shout out. Kala mo naman sikat. <laughs> Binara yung sarili.
May pabingo.
C J!
Hi, tita! Hello!
Hi!
Hello!
Ito, oh, gusto mag-vlog. Future vlogger.
Oo. Yan.
<laughs> Hi! Ganda!
Anak, anong gawa?
Ganda!
Gutom ka, be?
Gutom to.
Gutom si Bo. Anong oras na naman? Oh, alas dose na.
Mm-mm. So, sa mga naghahanap ng milk tea, ito yung best milk tea dito sa Romblon. Yeah! Guys, sa mga naghahanap ng milk tea, yung mga mamamasyal ng Romblon,
Overload sa akin. Ah,
dito kayo sa Taste of Beshies. So, ito yung favorite namin milk tea-han dito kasi actually super love talaga namin yung flavors dito. As in, masarap talaga yung flavors nila. Yan, Barangay four. Yes! Yan ang aming fruit tea. Kami na mismo yung nag-a-assure sa inyo na masarap talaga yung milk tea nila. At saka fruit tea. As in, fruit tea talaga. Kung ang binili nyo, passion fruit, passion fruit ang makukuha nyo. Kung binili nyo ay lychee, lychee talaga yung makukuha nyo. Guys, so nandito kami ngayon sa Buena Suerte, dito sa Romblon, Romblon. Super nice dito ng place. As in, tapos super mura lang ng accommodation nila dito. Yung malaking bahay na yon, ayun, nakikita nyo yon. So, doon kami magsistay and good for twenty-two persons yung sa baba na kwarto, which is two five lang siya per night. Super daming bed, parang walong bed, apat na double deck at saka apat na apat na beds. So, super nice talaga as in.
Ano? Wala na dito iba eh. Nakapasok ka.
Good for twenty-two persons. Pero ilang bed? one, two, three, four, five, six, seven, eight beds. Ang ating birthday boy.
Happy birthday!
Yeah! Happy birthday! <laughs> Anong masasabi mo sa ano?
Welcome back. <laughs>
Sa mainit na pag-welcome sa'yo ng iyong family? Ano masasabi mo?
Ah, thank you po sa lahat ng pumunta. <laughs> At nagpa-unlock sa sa aming imbitasyon. <laughs> Kaon na mga unga.
Wow! Wow! Wow naman!
Ma'am, kaon na.
Ang punong abala! <laughs> Hi! Ito ang ating ano, basta. <laughs> Ang mga tambay ng taon.
Ito mga TikToker na to, oh. Oh, busy-busy sa pag-ihaw.
So once in a blue moon lang to mangyari sa family namin, pero kulang pa din kami. Kulang pa din kami yung panganay. Hi, Kuya Roy! And welcome back! Welcome back sa aming pangatlo!
Antayin mo yung lumpia, oh.
Yan, so bakit daw kami nandito? Siyempre para banding-banding, kumain.
Para kumain.
Tsaka ngayon lang ulit naka, nakauwi yung mga taga Cavite.
Oh my God! Sinong taga Cavite?
Fit! Fit her bangs.
Shut up! Gitera ka!
Yes, si pangalawa. At ito ang representative ng panganay.
Yes, come on, let's go!
And yan pa.
Ayan ang representative ng panganay, oh.
Hi. And mother. And this is our pinsan ni Mama. Mama, sino si Mama Ibing?
Hello! Basta?
Si Aki, ang hilig na, oh.
Sorry ah, hindi pa ako naka-her.
Sobrang dami. At yan ay si Extra.
Ay, di na lang.
Ampon. Extra, yeah!
Ampon, ampon. So, kainan na.
Oh, pila-pila lang, ha. Pila-pila lang. Isa-isa lang. <laughs> Sarap, Day-Day. Itong pogi, oh. Pogi-pogi talaga. Hello? Hindi ka nilalamig? Hindi ka nilalamig?
Braso bang kailangan mo? Eto. Yan! Ayan, marami. Yan! Oh! Ano po ngayon?
Pogi! Hi, ganda! Mm, future artista yan. Ganda! <laughs> Go na go nga si kuya eh. Alam na alam niya oh. Sino kamukha mo si Mama Joy? Si Mama Joy? Ah! <laughs> Oh, katingin siya. Si Mama Joy?
Dali, sabihin mo kay Papa Ryan, love you! Dali! Urong mo yung ano mo.
<laughs> May naliligaw po, may naliligaw. Hindi alam ang gagawin, hindi alam kung pa- saan patungo. Panawagan kung kaninong jowa yung naliligaw, hindi alam kung saan pupunta.
Asan ba talaga ako?
Asan ba talaga ako? Hindi na alam. Hello! Si busy pagkain. Smile! Hello! Uy, punong-puno oh, grabe. Punong-puno, grabe, hala. Punong-puno talaga. Ay, ay, ay. Oh, kanina lang nandun kayo sa may puno. Ba't nandito na kayo ngayon?
Natakot kami sa coconut nut.
Isa pa. Oh, smile. Smile, isa pa. Oh. Oh. Nice one. So, yun na guys. Kakain muna kami. Kasi nagugutom na kami. Wala pa kaming lunch. Hi! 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 Ay, ang taray ha. Kakain na tayo. Nagugutom na daw siya.
Kain na kami. Let's eat. Kain na po. Ang weird ng buhok ko, no?
Sino ba ang ano? Ako pong kumanta.
Okay daw po.
Ka!
Di mo, sama ka dun. Sama dun. Oh, picture! Dali, picture!
one thousand!
twenty thousand!
Ay, ubos daw. Ano na lang ako? Nakakain ako ng sili. Ma!
Meron isang buong sili dito kanina.
Lamig talaga. May heater. Heater. Ate! Heater. Ano? Atong boy!